Good day! This is Chan of Chanlimited Life at today, na-curious tayo kung totoo ba yung madalas nating makita sa social media na Cavite raw ang E-Bike at E-Trike capital ng Pilipinas. Well, taga Carmona, Cavite nga pala tayo at na-notice nga natin ang mabilis na pagdami ng E-Bike at E-Trike sa mga kalsada. At may nagki-claim pa nga na mas madami na raw ito ngayon kaysa sa mga single na motor. Lalo tuloy ako na curious kaya naisip kong bilangin mula sa gate ng subdivision dito sa Carmona hanggang sa main highway sa may rotonda para masatisfy ang aking curiosity. The question is, madami na ba talaga? Well, malalaman natin mamaya lahat ng yan at marami pang iba. Pero bago natin simulan mga ka-Chanly, eto muna! Simulan na natin ang pagbibilang ng E-Bike o E-Trike at single na motorsiklo. Maririnig natin tong tunog na to kapag may nakita tayong E-Bike, E-Trike, E4 at single na motor. Makikita nyo rin sa screen kung nakailan na tayo. Isinama rin nga pala natin sa bilang yung mga sasakyang nakaparada sa gilid ng kalsada. Basta nahagip ng FitCam X Tailored Fit Dashcam natin, kasama na yan sa bilang. 4.7 kilometers ang haba ng ruta natin mula sa gate ng Cedar Village sa Carmona Estates hanggang Carmona Rotonda sa Governor's Drive. Sa isang biyahe lang natin to ginawa just to satisfy my curiosity. At hindi masyadong crowded ang dinaanan natin ha. Hindi tayo dumaan sa mismong poblasyon o bayan ng Carmona. Habang nagbibilang tayo, pag-usapan muna natin ang pagkakaiba ng E-Bike sa E-Trike. Madalas marami nagkakamali dito o napapagpalit nila yung dalawa. Ang E-Bike ay parang regular na motorsiklo na may dalawang gulong pero hindi gasolina ang nagpapatakbo dito kundi kuryente. Ito ay kadalasang china-charge para maimaneho. E-Bike also requires a certain level of balance para magamit, kaya hindi ito masyadong appealing sa mga medyo maedad na at sa mga hindi marunong magbisikleta o magmotor. In contrast, ang E-Trike naman ay may tatlong gulong, kaya mas stable ito kaysa sa E-Bike. Better option to if you have balance concerns or for older riders who desire additional support. Kaya noticeable na mas marami ang gumagamit nga nito kaysa sa E-Bike. May isa pang klase ang e-vehicle. E4 ang tawag naman dito. Ito yung E-Trike pero apat ang gulong. So kung stability ang usapan, di hamak na ito yung pinaka-stable at mas madaling balansehin. Anyways, ituloy na natin ang pagbibilang.
Sa experiment na ginawa natin, kapansin-pansin na marami na talaga ang e-bike at e-trike ngayon sa lugar namin. Please note na hindi poblasyon o mismong bayan ang dinaanan ko. I assure you na mas marami doon. Anyways, umabot sa 81 ang e-trikes na nabilang natin. Naka 126 naman ang regular na motorsiklo. Surprisingly, konti lang ang lamang ng motor sa e-trike base sa ginawa natin. Please note na this experiment ay base lamang sa ruta na dinaanan natin. This may not reflect the actual numbers sa Cavite at sa iba pang lugar. How I wish meron tayong ganyan data. Pero, this will somehow validate yung observation natin na patuloy talaga mabilis na pagdami ng e-trike sa mga villages, inner roads at minsan maging sa mga major highways sa bansa. And before it's too late, we need to regulate those e-vehicles. Emphasize ko lang yung word na regulate, not ban. Ang personal stand ko dito ay we require na merong driver's license ang lahat na nagmamaneho ng e-vehicles para maiwasan yung mga nakikita nating elementary students at ilang mga nanay na possible ay walang proper training o education sa pagmamaneho sa kalsada. Isama na rin natin ang strict implementation ng e-vehicle registration sa LTO para ma-check regularly ang roadworthiness ng mga ito. Lastly, just like tricycles, ipagbawal din sana ang mga e-bikes at e-trikes sa mga national highways sa bansa para na rin sa safety nating lahat. Ayun lang! I hope na nakatulong itong video na to. Thank you for watching this content. Don't forget to like and subscribe sa ating Chanlimited Life YouTube channel and follow my Facebook and TikTok accounts for more related contents. Hanggang sa susunod mga ka-Chanly! Drive safely! Ingat!